Kabanata dalawang daan at walumpu't anim. Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga kabataang lalaki at babae ang lumapit, sa pangunguna ni Lana Sanders na nakasuot ng puting damit. Mukhang nasa early twenties si Lana, na may mahabang buhok. Siya ay may magandang figure at malaanghel na mukha, na nagpapakita ng kagandahan at pagiging sopistikado tulad ng isang maharlikang babae mula sa nakalipas na panahon. Ang hitsura ni Lana ay nakakuha ng atensyon ng lahat. Marami sa mga lalaki ang lubos na nabighani sa kanyang hitsura. Tito William, anong ginagawa mo? Tanong ni Lana. Si Lana ay ang bunsong anak na babae ni Bruce, technically ang prinsesa ng pamilya Sanders. Ang bastos na ito ay binugbog si Jake ng husto, at papatayin ko siya para sa paghihiganti, sabi ni William. Napatingin si Lana kay Sebastian. Totoo ba ang sinabi ng tito ko? Oo nga, pero may iba pang kwento, sagot ni Sebastian. Pagkatapos ay maikli niyang ibinuod ang mga pangyayari. Tumango si Lana bilang realisasyon. Tito William, dahil si Jake muna ang may kasalanan, hayaan na lang natin na dumausdas ang bagay na ito. Natigilan ang karamihan. Walang inaasahan na ipagtatanggol ni Lana si Sebastian. Nagulat din si William. Fuming, he added, "Lana, how can you side with an outsider? Nakalimutan mo na ba ang pakikitungo sa iyo ni Jake?" Nag-alab ang galit ni Lana nang marinig ang sinabi ni William. Bagamat minsan ay tinatrato siya ni Jake, siya ay isang hamak na ginawa lamang ito upang samantalahin siya. Si Jake ang pinakamasama sa pinakamasama. I'm standing up for what's right, not just for my family. Tsaka guest sila sa Phaedra Island. Magaling sinabi. Nagsimulang pumalakpak si Sebastian, at hindi nagtagal ay sumama na ang iba. Namula ang mukha ni William sa galit. That's his version of the story. Jake wouldn't do such thing. Kung oo, isusumbong ko ito sa tatay ko at papadalhan siya ng mag-iimbestiga dito. Kung nagsisinungaling si Sebastian, ako mismo ang papatay sa kanya para ipaghiganti si Jake. Scumbag. Just wait and see. Galit na galit si William. Alam na alam niya ang ugali ni Jake at hindi na niya hinayaan na mag-imbestiga pa sila. Alam ni William na wala na sa mesa ang paghihiganti, kasama si Lana sa pagsuporta kay Sebastian. Galit na galit, sumugod siya pagkatapos ng banta ng paghihiwalay. Sumunod naman si Lana, ngunit bago umalis, maingat siyang kumandat kay Sebastian. Ngumiti naman si Sebastian. Inaasahan na niya ito at nauna nang nakipag-ugnayan kay Lana. Tatlong taon na silang close. Alam niyang maghihiganti si William para kay Jake, tiniyak ni Sebastian na makikialam si Lana bago siya bumalik.
Makikialam si. Sa status ni Lana, kakayanin niya ang mga bagay-bagay hangga't hindi na masyadong lumaki. Damat. Naiinis ako. Galit na galit si William at binasag ang isang mesa sa pag-uwi. Si Jake, na ngayon ay gising, ay nalaman na ang paghihiganti ay nabigo at gayon din ay galit na galit. Dad, how can I face anyone in the future kung hahayaan kong dumausdos ng ganito kadali ang bagay na ito? Nabugbog ako ng husto. Of course we are not letting it go so easily. But Lana's protecting him now, so I can't intervene directly. It's up to you now, sabi ni William. Pero hindi ko siya matalo, pag-amin ni Jake na parang natalo. Sa kabila ng kanyang pagkamuhi kay Sebastian, kailangan niyang aminin na ang husay ni Sebastian ay higit na nakahihigit. Gago ka ba? Kung hindi mo siya kayang talunin mag-isa, humingi ka ng tulong. Normal lang sa mga kabataan ang magkaroon ng conflict, pahiwatig ni William. Nakuha ko na ngayon. Nagningning ang mga mata ni Jake sa realisasyon. Yung hayop na yon. Sisiguraduhin ko na pagsisisihan niya ang ginawa niya. Kabanata dalawang daan at walumpu't pito. Alam na alam ni Jake kung ano ang gagawin pagkatapos ng isang siko ni William. Mabilis niyang tinipon ang ilan sa kanyang mga pinsan para humingi ng tulong. Bilang isa sa apat na pangunahing pamilya sa Phaedra Island, ipinagmamalaki ng pamilya Sanders ang daan-daang miyembro, kahit na hindi kasama ang mga hindi practitioner. Gayunpaman, karamihan sa kanila ay may medyo mababang base ng paglilinang. Isang dosena lamang ang nakarating sa Grandmaster Realm sa mga nakababatang henerasyon. Sa isang silid, lima o anim na kabataang lalaki ang nagtipon sa paligid ng isang mesa na may kasamang pagkain at inumin. You got your ass kicked by an outsider. That's pathetic. You're a disgrace to our family, sneered Maverick Sanders, a young man of about twenty-seven or twenty-eight years old. Nagtawanan ang paligid ng mesa. Pulang-pula sa galit ang mukha ni Jake dahil ayaw niyang kutyain. Pero kailangan niya ang tulong nila, kaya kinailangan niyang junukan ang pride niya. Guys, help me teach this punk a lesson, and I'll owe you one. Anything you need in the future, just ask, sabi ni Jake. Itinaas ni Maverick ang baso niya. We're a family. There's no need for that. Let's finish this drink and then find that guy. Bubugbugin natin siya ng husto na kahit ang sarili niyang ina ay hindi siya makilala. Nakaramdam ng inis si Jake nang marinig ang sinabi ni Maverick na para bang tinutuya siya nito ng hindi direkta. Pagkatapos uminom ay tumuloy na sila sa hotel na tinutuluyan ni Sebastian.
Sigaw ng isa sa kanila, "Hoy, yung hayop na nasa room five zero three. Lumabas ka dito." Napuno ng enerhiya ang sigaw. Umalingawngaw ito sa buong gusali. Namilog ang mga mata ni Sebastian nang nasa room five zero three siya, nanlalamig ang mga mata niya. Alam niyang para sa kanya ang tawag. Yung nakamaskarang jerk sa limandaan at tatlo, bumaba ka na dito. Patuloy na nagsisigawan si Jake at ang kanyang mga pinsan, nakakabingi ang kanilang mga boses. Napakalakas ng kanilang mga boses kaya maririnig sila ng buong hotel at mga taong milya-milya ang layo. Ang ingay ay hindi matiis. Sinadya sana ni Sebastian na huwag silang pansinin, ngunit ang kanilang pagpupursige ay sobra. Binuksan niya ang pinto at lumabas, nakita niya si Joseph at Zia sa hallway. Mister Wilder, you shouldn't go down. Nandito na yung binugbog mo na si Jake. May kasama siyang mga tao. Madedehado ka kapag bumaba ka, mapilit na sabi ni Zia. Tumango si Joseph bilang pagsang-ayon. Zia's right. Mister Wilder, hindi namin kayang banggain ang mga tao mula sa Phaedra Island. Wala akong pakialam, sagot ni Sebastian at bumaba na sa kabila ng kanilang mga pagtutol. Nagpalitan ng nag-aalalang tingin sina Joseph at Zia at sumunod sa kanya bilang pagbibitiw. Ang isang pulutong ay nagtipon na sa ibaba, sabik na masaksihan ang paghaharap. Ito talaga ang gusto ni Jake at ng kanyang mga pinsan. Nais nilang maghiganti at patunayan sa lahat ng mga tagalabas na ang mga katutubo ng Phaedra Island ay hindi dapat guluhin sa pamamagitan ng paggamit kay Sebastian bilang isang halimbawa. Hoy, nandito na ang lalaki mula sa limandaan at tatlo. May sumigaw. Dahil sa naunang pagbisita ni William, agad na nakilala si Sebastian. This guy's got guts, I'll give him that. He actually came out instead of hide. He's got a death wish. Hindi makakatulong ang pagtatago. Ito ang kanilang teritoryo. Wala nang matatakbuhan. Kabanata dalawandaan at walumpu't walo. Nagpatuloy sa chismisan ang mga nanonood. Mukhang tapos na ang lalaking to. Sa totoo lang, siya mismo ang nagdala nito, bulong ng isa. Absolutely. He should have felt honored if Mister Jake fancied her. Plus, Mister Jake hadn't got his way. Kahit ginawa niya, hindi siya dapat gumanti, pagsang-ayon ng isa. Karamihan ay tumango bilang pagsang-ayon, kahit na ang ilan ay humanga sa espiritu ni Sebastian sa kabila ng pag-iisip na siya ay kumikilos ng masyadong walang ingat. Bastos ka. Akala ko magtatago ka na ng tuluyan na parang duwag. Sigaw ni Jake, umaapaw ang galit niya. Ang kanyang namamaga at walang ngipin na mukha ay naging isang kahindik-hindik na maskara dahil sa pambubugbog.
Ngumisi si Sebastian. Sa tingin mo kaya mo akong gawing duwag? You're not worth me doing so. Ang mahinahon niyang sagot ay pumutol. Naiinis si Jake, bastard. You fucked up. I swear to God sisirain kita. Mukhang hindi kita natamaan ng husto last time. Hindi ba masakit ang mukha mo ngayon? Panunuya ni Sebastian. Bastos. Sigaw ni Jake na nanginginig sa galit. Talagang hindi mo alam kung sino ang pinagkakaguluhan mo ha. Phaedra Island ang teritoryo natin. How dare you act so recklessly? Mayabang na tumikhim si Turner Sanders. Nag-cross-arm si Maverick, na nagpapakita ng pagmamataas at paghamak. Sabi niya, bibigyan kita ng pagkakataon. Lumuhod ka at humarap kay Jake. Sabihin ang Miss Sanders, I'm sorry, ng sampung beses, at hayaan siyang sampalan ka ng ilang dosenang beses. Pagkatapos ay tatawagan natin kahit na. Paano kung ayaw ko? Tanong ni Sebastian. I'd suggest you do, dahil ito lang ang pagkakataon mong mabuhay, masiglang sagot ni Maverick. Nang mga sandaling iyon, dumating si Yvette, nakangiting binati ang mga Sanders bago bumaling kay Sebastian. Hindi ka ba busog sa sarili mo kanina? With the Sanders here now, let's see how tough you can act. Yvette, sa tingin mo ang pag-back up nila sa iyo ay nangangahulugan na magagawa mo ang lahat ng gusto mo? Nakangiting tanong ni Sebastian. Oo, kung gusto mong sabihin. Kung alam mo kung ano ang makakabuti para sa iyo, lumuhod ka at humingi ng tawad ngayon. Kung hindi, ngayon ang huling araw mo sa mundo, pagbabanta ni Yvette. Lumakas ang loob niya sa presensya ng mga Sanders at nilapitan niya si Sebastian para hamunin siya. Napalitan ng pilyo ang ngiti ni Sebastian. Dahil sa gulat ng lahat, hinawakan niya si Yvette at hinila palapit. Ah! Bitawan mo ako. Nagulat si Yvette. Sinubukan niyang magpumiglas, ngunit ito ay walang saysay. Sa harap ni Sebastian, wala siyang lakas. You're asking for it. Bitawan mo na si Miss Osborne. Sigaw ni Maverick na nagliliyab ang mga mata sa galit. Matagal na niyang kilala si Yvette. And seeing how stunning she had become, binalak niyang ligawan siya pagkatapos makipag-deal kay Sebastian. Nagalit siya nang makita siya sa mga bisig ni Sebastian. Hinawakan ni Sebastian si Yvette ng mahigpit at sinabing, akin ang babaeng ito. Natalo siya ni Marcus sa akin sa isang taya. Sa totoo lang, balak ko siyang ligawan mamaya. Nanlaki ang mga mata ni Maverick na hindi makapaniwala. Iligtas mo ako, Mister Maverick, pakiusap ni Yvette nang hindi makawala sa pagkakahawak ni Sebastian.
Naaawa siyang tumingin kay Maverick. I will, Missus Osborne. Huwag kang mag-alala, sabi ni Maverick. Sinaman niya ng tingin si Sebastian. Wala akong pakialam kung totoo ang sinasabi mo. Kung hindi mo siya pakakawalan ngayon, sisiguraduhin ko na walang matitira sa katawan mo. Kabanata dalawang daan at walumpu't siyam. Bago ito, nakita lamang ni Maverick ang pakikitungo kay Sebastian bilang isang kaunting tawa, isang bagay na gagawin upang i-back up si Jake. Pero ngayon, iba na. Ito ay personal. Mister Wilder, baka hayaan mo na lang si Missus Osborne, nag-aalalang udyok ni Joseph. Tama na. Mister Wilder, please let her go. If you need a woman, I... I can take her place, alok ni Zia na namumula ang mukha sa kahihiyan. Ngunit nanatiling hindi natinag si Sebastian sa kanilang mga pakiusap. Nanatiling nakatutok ang kanyang mga mata sa pamilya Sanders na nakatayo sa kanyang harapan na may mahina at mapanuksong ngiti. Si Sebastian ay hindi isang taong naghahanap ng gulo, ngunit hindi iyon nangangahulugan na natatakot siya dito. Ang kanilang mga patuloy na provocation ay nagtulak sa kanya sa kanyang breaking point. Papatayin kita. Umungol si Maverick habang sumusugod kay Sebastian. Si Maverick ang pinakamalakas sa grupo, na umabot sa huling yugto ng Grandmaster. Nakakamangha ang bilis niya nang mapalapit siya kay Sebastian sa isang kisap mata. Isang suntok na napakabilis ng kidlat ang ipinutok niya sa ulo ni Sebastian. Ito ay sapat na malakas upang pulbasan ang anumang bagay sa landas nito. Mister Wilder, ingat! Parehong sigaw ni Joseph at Zia sa takot. Gayunpaman, pinanatili ni Sebastian ang kanyang ngiti. Sa isang mabilis na paggalaw, nagmanyobra siya, inilagay ang ulo ni Yvette sa direksyon ng suntok ni Maverick. Bakas sa takot ang mukha ni Yvette kung ang suntok na iyon ay dumapo sa kanyang ulo, para itong martilyo na dumudurog ng pakwan. Natigilan si Maverick at nagmamadaling binawi ang kanyang suntok. Ngunit ang biglaang pagbaligtad ay nagdulot ng matinding pilay, at halos masugatan niya ang kanyang sarili sa loob. Galit na galit at bigo si Maverick, anong klaseng lalaki ka para gamitin ang isang babae bilang panangga? Kung mayroon kang lakas ng loob, hayaan mo siya at harapin mo ako na parang lalaki, one-on-one. Ang mga bystanders ay tumunog, pinuna si Sebastian para sa kanyang duwag na taktika. I'll agree to a one-on-one fight, but I have some conditions, mahinahong sabi ni Sebastian. Anong kondisyon? Tanong ni Maverick. Kung manalo ka, magagawa mo lahat ng gusto mo sa akin.
Pero kapag natalo ka, dapat nangako ka at ang grupo mo na hindi na ako guguluhin pa, deklara ni Sebastian. Sige. I promise you, walang pag-aalinlangang pagsang-ayon ni Maverick. Kumpiyansa siya sa kanyang mga kakayahan at nakaplano na kung paano ipahiya at talunin si Sebastian. You can't make that promise alone. I need to hear it from everyone, giit ni Sebastian, sabay gesture kay Jake at sa iba pa. Maverick can represent all of us, mabilis na sagot ni Jake. Satisfied, pinakawalan agad ni Sebastian si Yvette. Step back, Miss Osborne. I wouldn't want you getting hurt. Once I'm done with this guy, we'll celebrate to calm your nerves, malumanay na sabi ni Maverick. Salamat, Mav, sagot ni Yvette na may pasasalamat na ngiti. Ang kanyang pasasalamat at ngiti ay pumuno kay Maverick ng matinding euphoria. Umatras ang mga tao, na nagbigay ng sapat na espasyo sa dalawa para maglaban. Sino sa tingin nyo ang mananalo? May nagtanong. Hindi ba obvious? Siyempre si Mister Maverick. Nabalitaan ko na isa siya sa nangungunang tatlong batang practitioner sa pamilya Sanders at isang late stage na grandmaster, sagot ng isa pa. Iyan ay kahanga-hanga. Ang pagiging isang late-stage grandmaster sa gayong murang edad ay nangangahulugan ng pagiging isang banal na grandmaster ay hindi malayo. Ang mga tao, lalo na ang mga practitioner, ay namangha. Ang pagiging isang grandmaster sa edad ni Maverick ay bihira, at ang pagiging isang banal na grandmaster ay halos hindi maisip. Ipinakita nito ang kapangyarihan ng pamilya Sanders. Nagkaharap sina Sebastian at Maverick, mga dalawampung talampakan ang pagitan. Nakakamatay na seryoso ang ekspresyon ni Maverick, nag-aapoy ang mga mata sa determinasyon. Samantala, si Sebastian ay nanatiling hindi moari sa likod ng kanyang maskara, ang kanyang kilos ay kalmado at nakolekta. Tumayo si Sebastian habang ang isang kamay ay nasa harapan niya at ang isa naman ay hinahaplos ang kanyang baba, nawalan ng pag-iisip. Siya ay tila lubos na walang pakialam sa nalalapit na laban. Nakita ni Maverick na nakakairita ang kalmado ni Sebastian. Hindi man lang ako gagawa ng first move. Mauna ka na. Maverick, hindi ka mapigilan. Isang boses ang nagpalakpakan mula sa karamihan. Itong lalaking ito ay may lakas ng loob na hinahamon si Maverick, ngunit siya ay isang tanga. I bet hindi siya tatagal ng isang minuto. I doubt he could even last a minute. If he makes it to thirty seconds, it would be a miracle, dagdag pa ng isa.
I'd say ten seconds is too generous. Madali siyang mapatumba ni Maverick sa isang suntok. Ang Sanders ay nanunuya at nanunuya sa pamamagitan ng pagpuri kay Maverick habang minamaliit si Sebastian. Hindi nabigla si Sebastian. Tahan na, pag-isipan ko, sabi niya. Think about what? Realizing you're outmatched and ready to kneel begging for mercy. Panunuya ni Maverick. No, no, you've got it all wrong. I'm just deciding kung aling kamay ang unang sasampal sa iyo, seryosong sagot ni Sebastian. How dare you? Galit na galit na sigaw ni Maverick. Sumabog sa galit si Maverick. Ang mga salita ni Sebastian ay ang pinaka-insulto. Masyadong masungit ang brat na yon. Hindi niya alam kung ano ang pinasok niya, bulong ng isang tao sa karamihan. Smooth talker lang siya. Malapit na siyang mapunta sa lupa. Hindi maitago ng karamihan ang kanilang paghamak kay Sebastian. Stop wasting time and kill him already, Maverick. He's too full of himself, sigaw ng isang miyembro ng pamilya Sanders, halata ang kanyang pagkadismaya. Bahagyang tumawa si Sebastian. Huwag kang magalit. I'm just appreciating the thought of a good sampal. It's a beautiful sound, especially when it land on the faces of makasalanang katulad mo. The crisp crack is music to my ears. Bastos ka. Tatapusin kita. Hindi na nakapagpigil si Maverick. Mapusok niyang sinugod si Sebastian. Nakapagpasya na ako. Sisimulan ko sa kanang kamay ko. Nakangiting sagot ni Sebastian. Kabanata dalawandaan at siyamnapu. Sa sandaling tumahimik ang mga salita ni Sebastian, sumugod si Maverick, binato siya ng isang malakas na suntok. Ang pagiging simple ng kanyang paglipat ay pinabulaanan ang kamangha-manghang puwersa at bilis nito. Isang nakakainis na ngiti ang isinagot ni Sebastian at walang kahirap-hirap na tumabi sa suntok. Sabay taas ng kaliwang kamay niya at inihampas ito sa mukha ni Maverick. Galit na galit, mabilis na kinontra ni Maverick ang mga daliri niya sa pulso ni Sebastian habang ang isa niyang kamay ay nakatutok sa tiyan ni Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Madali niyang naiwasan ang atake ni Maverick at muling ibinaba ang kaliwang kamay sa mukha ni Maverick. Nagulat at nagalit, sa wakas ay naunawaan ni Maverick ang lawak ng husay ni Sebastian. Mabilis niyang itinaas ang kanyang braso para ipagtanggol ang sarili, ngunit bago pa siya makapag-react ay naghatid na ng hindi inaasahang sampal ang kanang kamay ni Sebastian. Umalingawngaw sa ere ang sampal bago pa man merehistro ng karamihan ang nangyari. Umikot si Maverick sa hangin at bumagsak sa lupa ilang talampakan ang layo. Pagkalapag niya, naglabas siya ng dalawang dagwang ngipin. Umikot ang ulo niya, at namamanhid ang kalahati ng mukha niya dahil sa impact.
Natahimik ang karamihan, nanlaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Iba't ibang resulta ang kanilang inaasahan, lahat ay kinasasangkutan ni Maverick na tinalo si Sebastian, ngunit iba ang pinatunayan ng katotohanan. Maverick, okay ka lang. Agad namang sumugod ang mga pinsan ni Sanders para tulungan siyang makatayo. Magwala ka. Galit at napahiya, pinatalbog sila ni Maverick. Namumula ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Sebastian na parang mabangis na hayop. Bastos ka. Puputukan kita. Sa sobrang galit na dagandong, si Maverick ay sinisingil muli si Sebastian. Naiinis na ngumisi si Sebastian. Mabilis niyang hinawakan ang bukong-bukong ni Maverick sa himpapawid at ibinagsak siya sa lupa pagkatapos umatras. Nayanig ang lupa sa bawat impact. Ang lakas ng mga pagsabog ay nagpadala ng mga shockwaves na nakabasag ng mga tile, na lumikha ng isang tatlong pulgadang lalim na bunganga sa ilalim ng Maverick. Nakakatakot ang puwersa. Ang sinumang ordinaryong tao ay nabawasan sa isang pulp na may ganoong epekto. Si Maverick, gayunpaman, ay hindi ordinaryong tao, siya ay isang makapangyarihang late-stage na Grandmaster. Bagamat ang kanyang katawan ay kasing lakas ng bakal, nakaramdam pa rin siya ng matinding kirot at natamo ang panloob na pinsala mula sa pagkakabangga. Arg! Sigaw ni Maverick. Sa isang keep up, tumalsik si Maverick sa kanyang mga paa. Ang kanyang mga pinsala ay nagpainit lamang sa kanyang galit, na naging mas agresibo sa kanya. Nagpakawala ng dagandong si Maverick at muling umatake. Sa pagkakataong ito, nagpadala siya ng isang alon ng mapanirang enerhiya patungo sa kanya gamit ang isang malayong suntok. Lumawak ang ngiti ni Sebastian. Casual niyang itinaas ang kamay at sinalubong ang lakas ni Maverick na may hampas ng palad. Nagsalpukan ang dalawang puwersa, na nagdulot ng napakalaking pagsabog at nabasag ang sahig sa kanilang paligid. Ang mga puwersa ay nag-iwan ng mga landas ng pagkawasak sa kanilang kalagayan. Kaagad, napuno ng alikabok at mga labi ang hangin, na lumikha ng isang napakapangit na eksena. Nakasindik ang mga nanonood, puno ng kulay ang kanilang mga mukha. Ang dalawang lalaki ay nagningning ng isang kapangyarihan na napakatakot na kahit ang mga puso ng mga pinakabatikang magsasaka ay tumakbo sa takot.